Ayan guys, dala-dala ko yung hagdan. Kukunin namin yung papaya. Ayan, kung makikita ninyo. Ayan, hinog na siya. Pahinog na talaga sis, promise.
Oh, hinog na talaga yan.
Dali. Ganito lang to.
Yeah, ganyan lang yan. Yan.
Ganyan. <laughs> Abot ko ba ito?
Oo, abot mo yan.
So, ayan, akit tayo ng hagdan. Tapos kukunin natin yung
Aakyat si sis ng hagdan.
papaya.
Kukunin niya yung papaya. Ay,
Taranta. Ah? Ala, hindi ko masyado abot. Ayan yung papaya, guys. Ayan o, hinog. Dukduk.
gusto ko kunin ko yung upuan.
Alin?
Upuan.
Ayan yung papaya, guys. Ayan, oh. Hinog na hinog. Ayan, ah, diba?
Sis, ayun pa sa kabila, oh. May din.
Alin? Ito?
Oo.
Sa'yo na yan.
<laughs> Ayun. Ayaw mo din yun.
Ay, sa'yo na rin yan.
<laughs>
<laughs>
Baba ka muna dyan.
Ayan, oh.
Bring down, bring down.
Ayan, guys. Ah, diba? Pag may tinanim ka, may aanihin ka. Baka mahulog ako dyan. Hindi nga ano. Ay, hindi. Patong-patong na lang yung ano. Yan, oh.
Oo, oo nga. Teka.
Yan, guys. Andito tayo sa Concho. Ayan, ang dami niyang hinog. Di ba? Kukunin namin. Bali, apat. Kanya yung mga hinog na. Sa akin yung maniba. Pag may tinanim ka talaga, soon may aanihin ka. So, malinis na guys. Ayan, malinis na to dito. Nalinis na niya. Kukunin natin yung papaya nasa taas. Ayan. Nakita. Kahit ano lang sis. Apat na patong. Oh, madami yan. Pero try natin. Wait lang.
Here. Ang ganito. Ayan. Kaya na. Try ko.
Sige pa.
Try ko muna.
Hindi pa yan.
Ha?
Hindi pa yan. Oh.
Isa pa.
Diba? I told.
Dapat antika. Yung ano, yung hawakan mo, baka ako mahulog.
Hindi ka niya mahuhulog.
Mamumulot ka talaga.
Ano hawakan ko? Yung hagdan, hindi naman kumikendang yan ah.
Tararan. <laughs>
Teka, teka. Medyo ano.
Hi! I'm here! Oh, ingay ko. May dami pala niyang ano.
Oo, sabi.
<laughs> Oh, ang bilis! So guys, oh, one.
One down.
One down. Two.
Two down. <laughs>
Ihuli ko na to. <laughs>
Ayos ka. Hinuli talaga yung kanya.
Ang hirap. Teka. Ay.
Dahan ka.
Ah, sarap. Three. And the last one is mine.
Three down. Yay!
Ay. Four. Ang laki! Ayan. Malaki pero ang dagta. Tumatalon na.
Yan.
Ito, kunin ko na.
Good.
<laughs> Guys, ang dami guys. Hinog. Ayan. Oh, diba? Saan pa kayo niyan? Only here in the Philippines.
Not Philippines, only here in my farm.
See? Yeah. Grabe na ito.
Mini farm.
Ah. Ang saya, ang sarap, ang sarap. Tatlo to guys. Ayan.
Di ba? Saan pa kayo? Dito lang yan sa Concho. <laughs> Ang galing, sis.
Of course.
Oh, ah.
Ang laki-laki ng papaya, no?
Yes. Ito, isasawsaw ko sa suka. Bahala siya dito sa tatlo niya. Kung anong gagawin niya.
Mukha siyang suka.
Mukha siyang suka. Ayan. Meron pa talaga siya. Madami pa, promise. Oh, di ba?
May bunga pa. May bunga pa.
Aray ko.
Oh, sige, sige.
Ayan. Buti na lang. Di dito.
Oo, sige.
Ayan. Meron pa siya, guys. Ayan. Madami pa siyang.
Soon yung avocado.
Tagal-tagal pa yan. <laughs> Tagal pa yan, avocado.
<laughs>
Ayan, avocado niya. Matagal pa to. Diba?
Malay mo naman, ang bilis lang lumipas ng panahon, ano?
Siyempre. Lilipas talaga yan.
Bubunga agad yan. 2 years lang.
Oh, diba? Ang ganda. Sarap. Hindi pa nga nakakain, sarap agad. Eh, masarap naman talaga, matamis. Meron naman tayong pang himagas. Ang ganda lang tingnan niya pag nakaganto.
Yehey! Uy, may bunga na yung malunggay ko.
Oh, meron din doon.
Meron din doon?
Yeah.
Galing. Sabi ko dito ko itanim yung okra eh. Magpatubo nga ako ng okra. Bili ako ng paso.
Ayan, ganda. Sarap. So, yan guys. Guys.
See you my video.
Yan guys. Yan. Diba? Ang dami guys. Thanks. Bye.